Good morning.
Yung asawa ko si Lauro Corpus, nasa Dubai. Azizi.
Lauro Corpus, yung bayo ko, yan. Mga pinsan ko po, yan.
Proud kami. Pinsan namin si Kuya Romy kasi kilala, kilala siya sa Dubai.
<laughs> Ah, Dubai kayo?
Yes. Kilala ka nila doon, Koy. Minsan may nakasakay ako sa bus. Sinabi ko yung apelyido ko.
Catacutan.
Idol ka daw niya.
Ah, oo, salamat, ah.
Pinsan kita.
<laughs>
Ayaw nila maniwala ngayon. Meron na akong proof. Ikaw, Chi.
Ayan, pinsan ko po, mga pinsan ko.
Mo kay itang labnan mung ostrich din nga doon, mga kahit mata.
Dala, dala, ha?
Matador itang ostrich.
<laughs> Ang dami mata na. Ayan.
Good morning. Good morning.
Oh, yeah. Ah, nanu yan?
Bayo, mahipag ko.
Ipag, yung sino asawa niya? Sino asawa niya?
Yung asawa ko.
Ah, ipag mo, ipag. Ay, ipag mo.
Kapatid niya.
Saan?
Sabi mo kay Larry, nandito kami. Larry, nandito kami.
Bakit Dubai yan naman? Ayan, salamat sa pagpasyal, ah. Mag-almusal ko, okay.
Actually, salamat keka kasi like Kalkutan, eh.
Oo.
Kaya milual agad di makuling, eh, kaya pa makapamayad kay Tangal do.
Ah, hindi pa tayo nakabayad yan. Tumawag ako sa ospital.
Pumunta kami kay Idol para magpasalamat.
<laughs> Hindi nga ako na.
Isang tawag lang sa San Fernando, nirekisima.
Oo nga, oo nga, oo nga. Oo nga, oo nga, oo nga, ayan.
Kaya alam ko na yung TikTok. Sorry. Pinsan ko to.
Ah, wala po nanay nila. Sinagot ko yung sa ospital, pero sila magbabayad.
Oo, kasi kailangan na namin that time.
Kailangan na. Naman po kami dumating ang ganda, oh. Talapia po, talapia walang kamatayan, mga idol. Ito yung similya namin na talapia, mga idol, oh. Ang ganda nila. Yan, oh. Ayan. Galing po kay Eco Park ito. Eco Park, ano? Doon sa kaibigan ko, ano? Opo. Yan, ang ganda-ganda, mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, mag-iihaw tayo ng common na malaki, oh.
Good morning.
Sarap nito. Gatas ng kalabaw dito sa Cantaba, mga idol. Puro to, ano? Opo.
Native po yung
Malaki nito, mga idol. Tignan niyo po, ang laki, oh. Ayan, isdang malaki. Ayan, oh. Kaldereta, masarap yan, oh. Parang ang pinalagay namin ngayon, ano na yan. Paralina na, tingnan mo, Rudy Boy.
Para matibay.
Para matibay po. Yan, paralina na. Dati po, ano, metal paring. Medyo, pero matibay din po yan eh. Pero iba po yung magdala to. Yung mga sabi na. Oh, magluluto na kami ng isda ito. Maraming isda. Ito, manok, anong luto niyo sa manok? Lechon?
Lechon.
Lechon. Maglilechon kami ng manok. Binigay sa amin ni Madam, yung dito sa San Ildefonso, eh, si may idol natin, binigyan tayo ng manok. Yung marami. Anim ito, tinago na yung isa ni Boyet.
Hindi.
Ah, nandiyan na, nandiyan. Hindi, joke lang. Ikaw naman.
Apo, mag-ihaw na kami. At magpipirito tayo tuyo, tsaka miswa. Tsaka lutong, ano, miswa. Gatas ng kalabaw, mga idol. Yan, mga favorite ko, gatas ng kalabaw. Medyo patapos na po yung drive eh. Good morning. Ayan po, yung building na lang yan. Pauna mo na yan para matapos. Yan po ang driveway namin, mga idol. Napakakinis po niya. Ang ganda. Good morning, good morning. Switch mo na isa switch dito. Standard mo, ano, taas dito na. Tapos ito yung office, ano? Yung office niya ito. Halos dito na daan yan. Nakaharap yung mga mesa nila. Gawa kami sa saksakan dito. Yung standard na saksakan, dalawa, dalawa.
CCTV rin, dito rin CCTV, no?
Ha?
Dito rin CCTV, no?
Ah, yeah, dyan din ang CCTV niya. Yan ang CCTV. Tapos yung ano, yung aircon niya dito. Taas na lang yan, ha? Igitna mo lang yung aircon niya.
Ito pala bubutasan lalagyan ng aircon sa bintana.
Ha?
Lalagyan ng bintana to.
Yan. Oh, wala pa palang bintana, no? Oh, pwede rin sa dito na lang yung bintana.
Ah, dyan na lang.
Oo. Tapos ang switch nito dito rin, ano, para makuha naman natin. Tapos dito yung sa kanyang restroom. Restroom. Dito baka kailangan din ng, ano, ng outlet dito. Maglagay tayo ng isang outlet dito. Ha? Oo, outlet. Sa baba, ah.
Oo.
Standard na ano natin. Ito isang, bali ang switch mo niya, bali three-way mo, ano? Three-way mo kasi may ano yan eh, may design sa kisame. Tapos yung pinaka ano niya, kwarto. Ito yung kama niya, no?
Oo,
Ito yung kama niya. Ito yung kama niya. Lagyan natin ng ano dito, outlet dito para Pakabilaan para kung nakahiga siya, meron siyang bathroom dito.
kabilaan.
Ano, outlet dito. At ito yung ng king size, ano? Tapos yung dito yung, kung gusto niya maglagay ng TV, maglagay tayo ng saksakan na outlet na ito. Kaya
Sa taas na lang.
Pataas na lang natin yung ano. Ayan po. Medyo ano na ito. Tapos yung tiles nito, tsaka yung bigay mo na sulat sa akin para makita ko. Good morning, good morning. Naglilitsyon pa kami ng ano. Ay, amoy ano pa yan? Amoy ano pa? Ito muna to. Kunin mo nga yung pangipit natin doon, Rudy. Dalag, at saka masarap na dalag ito. Tsaka gatas ng kalabaw, at saka common, mga idol. Ang dami pong ano niyan. Itlog. Good morning, good morning. Mga idol, miswa. Ang ganda naman ng mantika natin, mga idol. Bawang.
Bawang, sibuyas. Marami tayo sibuyas eh. Pinadala tayo ni Ryan ng sibuyas. Ayun, mamaya, magluluto tayo. Luto na ba? Ah, maganda pagkasay. Kulang ang tubig.
Tama yan. Tama yan.
Kulang ang tubig, ano? Lagyan natin ng konting atay ng balon-balunan doon sa ano.
Atay, saka ano, konting laman.
Yan. Dol, good morning! Ayan, lagyan natin ng atay balon-balunan sa miswa. Yung mag-iihaw kami ng apat na manok, ano? Binigay ng idol natin yun. Masarap yun. Atay patis. Pero di ko, yun. Ay, mabilisan lang yan, mga idol. Lalagay tayo ng patis. Yun, oh. Patis. Lalagay na natin yung miswa. Maraming miswa. Ay, patola, patola pala. Yan, oh. Ayan lang yan. Isasabaw mag-isa ya, Rudy Boy. Good morning, good morning. Ano, nakaripak. Ang dami namin paminta. Hindi kumuha si Ryan. Ayun, good morning, good morning. Patola.
Ano?
Lalagyan na natin ng tubig niyan at saka miswa. Yan. Masarap yan, tsaka tuyo, tsaka inihaw. Good morning, good morning. Natin ng tubig galing, ganda ng binili kong ano, nawala ata. Tubig, mga idol. Yan. Ng miswa, mga idol. Nangitim dahil sa dugo. Hinalo ko na yung apat na manok, mga idol. Morning. Para may atay ng ano, atay ng Manok.
manok.
Uy! Pipirito muna tayo ng tuyo. Morning, good morning. Yung ito, ano, ito.
Magandang
gatas ng kalabaw at saka miswa. No? Itong gatas ng kalabaw. Ang lalaki ng tuyo ito. Parang ano, parang talapia na. Diba? Good morning, good morning. Hello. Ito mo na.
Ito,
Gatas ng kalabaw. Good morning, good morning. Ito, pare, plato. Ano? Talaga yung ano ko muna, pakulo ko muna ng konti ang gatas ng kalabaw. Ayan, oh. Papainit muna natin. Ayun, ayun, ayun. Morning, good morning. Ah, init niya.
Yan po.
Common, mga idol. Masarap po yan, no?
Dalag.
Ayun. Morning, good morning. Mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, madami. Madami siyang ano. Madami siyang, tawag dito?
Itlog.
Itlog, ano. Tikman natin, mga idol. Ito, ang init. Muusok-usok. Sarap na. Mayaman na lang. Yung ano niya, oh. Hindi. Ayan, no? Ayan. Dahil ito.
Gatas ng kalabaw. Ah, ito, hindi na ininit namin sa mainit ito, mga idol. Lalagyan natin ng asin. Yun, nahulog, nahulog. Hulog, hulog. Tsaka tuyo. Yan, tuyo. Ito, tingnan mo yung tuyo, Rudy Boy. Oh. Ano mo? Good morning, good morning. Kain na po. Kain na. Ayan, oh. Sarap niya. Good morning, good morning. Kain muna tayo. Kain na po, mga idol.
Idol.
Ang kain naman. Yan.
Matan.
Ano sila? Sarap niya, mga idol. Suwa. Oh, sarap.
Kain tayo, mga idol. Kain po.
Sarap, oh. Tatay, kumaka. Yung kay tatay, oh, wala kami suwa, tatay. Meron, meron. Ito, tuyo. Ito, yung tuyo ito, Rudy, sa'yo na ito, no? Gatas ng kalabaw, tsaka tuyo, mga idol. Ang init niya, Rudy. Ito, napakulo, kumakain ka ng gatas ng kalabaw. Oh. Yeah. Sarap niya. Masustansya, Rudy Boy. Tuyo. Panahon ng pinya, kaya marami langaw. Tingnan mo to, oh, para ding ano. Anong tawag doon? Batchoy, oh, Rudy, oh. Miswa na may dugo ng manok. Marami kami manok. Sa susunod pa, Boyet na, ikaw ang magsasaing sa susunod, ha?
Maganda yung ano.
Lagyan ko lang ito, bigyan ko mo yun, no? Si Dagol, ang daming.
Ayan, oh.
Ito ka rito. Ito ka rito, ganyan.
Meron pa po.
Morning. Mayroon miswa dito, yung dalag, oh, kainin niyo. Oy, kainin yung dalag. Kain na po, mga idol, yan. Tingnan mo to, oh. Dalawang, ay, tatlong tuyo, ay, dalawa.
Ayun, oh.
Ay, ito, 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 ito. Oo, oo. Ayan. Masarap po yung gatas ng kalabaw, tsaka tuyo. Tsaka yun, kasama na miswa, miswa sabaw, tsaka gatas yan.
Ayan, oh.
Matagal ang busog nito, ta ewan ko lang kung makakain ng manok mamaya ito. Magagto yung luto ni Boyet ko ng kanin. Buti nalagyan ko ng tubig. Anong tawag sa manok to? Hilaw. Hilaw, ay. O, tingnan mo, binigyan natin ng atay ng manok at saka ano, no, Ryan? Masarap. Madiskarte lang yan, ah.
Dalawa yung ano niya, linuto niya, ay, ano, ilaw at saka tutong. Biruin mo, linuto yung kambing, eh, hindi, inaga niya, hindi na chinyap-chap. Buhay ako.
Isandok na?
Wala pa, nainom pa. Mainit. Ito po, maghahain na kami. Gutom na po si Dagol. Kanina pa naghahanap ng pagkain. Yung kanin.
Tan, cutter, Tan! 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 Tan!
Ayan.
Ito, mga idol. Tiga. Tiga ini.
Yan. Gawin mo lima yan para ano sila.
Lima.
Oh, bahala sila dyan.
Ayan.
Oh, kuha na, kuha na.
Ito.